Hello po mga kasini, TikTok, Instagram at FB. Narito po ako, pakikita ko po sa inyo ang ano, Buddy's Food. Nagandahan po ako eh. Kasi nga po, ano, iba-iba yung kulay. Ang ganda ng pagkaka-design. Kita nyo naman ha. Dito muna po tayo. Pumasok tayo rito. At para makita nyo po na ano, ang pinuntahan kong lugar. Dito na po tayo para ano, pakita ko po sa inyo yung lugar na ng Buddy's Food. Ito po. Ayan, kita nyo ha. Ito na ako. Dito na tayo. Para mapanood nyo naman to. Oh, ayan, ayan, ayan. Tingnan nyo pong lahat. Oh, di po ba? Ang daming kumakain. Dito po tayo, papunta naman tayo sa counter. Ayan, ayan po. Ayan ang counter. O, di po ba? Tignan natin ang kukunin ko na menu. Ayan. Ayan. Abot po sa akin yung menu para makita ko naman kung ano ang ano, menu rito. Ayan, dito po tayo. Yung kasama ko kasi nandito. Titignan natin kung ano yung lamesang kinuha niya. Ayan, eto na po tayo. Ayan. O, ngayon po, eto na po tayo para maka-order tayo. Hello po, eto po tayo. Dito tayo sa counter. Kasi po, o-order ako. Eto po yung binigay nila sa akin na ano, menu. Kaya nga po, nakapili na po ako yung lomi at saka yung ano, tawag dito, dalawang halo-halo. Eto, ikutin muna po natin bago ang lahat. Yan. Tingnan niyo muna po yung mga paligid kasi nagagandahan po ako, pati mga kulay. Nagagandahan po talaga ako. Ako'y mahilig sa magandang ano, paligid. Kaya po, dito muna tayo para magbayad muna ako. Pinakita ko po lang sa inyong lahat. Ayan. Babayaran ko na po yung ano ko, yung in-order. Dito po kasi bayad muna bago order. <laughs> Ayan po, ayan, binigay ko na po. Yung order ko, eh, bayad agad. Ayan po. <laughs> Kitang-kita nyo naman. <laughs> Eto po tayo. Oo.
O, eto po tayo ngayon, pagkatapos natin kumain doon, dito naman po tayo sa Abenson. Eto, ayan, binlog ko po tuloy kasi may titignan po ako na mga ano, kasangkapan na gusto kong bilhin. Kaya lang po, binlog ko muna at tinignan ko muna para makita nyo kung saan ako pupunta. Ayan, di po ba ang ganda? Para makita nyo naman na kahit ganito ako, eh, makakapili ako ng gusto kong bilhin. Papasyal ko muna kayo para makita nyo. Ayan, tingnan nyo muna. Ayan. At pupunta po tayo dito. Gusto ko po kasi ano, umupo dyan, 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 dyan. Para po ano, ayan po, pagod na ako kaya upo muna tayo. Ayan, ang sarap po pag ang pumupo. Ngayon, tatayo muna po ulit tayo. Para makita nyo naman uli, yung ano, eh, binablog ko, yung Abenson na yan. Yung Benson na yan, yan. Ayan, yung mga tauhan na yan, ayan, mga nakaasul pa, ang gagwapo po niyan. Salamat po. Bye-bye po. FB. Nandito po sa Esmeralda Sedilla dito. Subaybayan po natin itong ating ano, kaibigan po natin ito. Inaano ko po siya, nililibre ko siya ng vlog ko. Ito po sila. Tingnan niyo muna, yan doon po yan. Yan. Ikot mo ganun.
Okay, let's go!
Kita niyo?